So, hello! Mega love shout out sa inyong lahat. This is RC WENA. So, ayan oh. Ang saya-saya ni Coco. First time niyang sunduin ko dito na ano, sa school niya na sasakay kami ng MTR. Where are we going? To
MTR.
Have you ever tried to ride the MTR by yourself from your school going to our house?
Auntie Hello, hello.
Ah! Dito tayo. Ngayon, mga ano oh.
It's going to rain, and when it's raining, the taxi still speed up, and they usually slip.
Yeah. Ayan yung mga nadadaanan dito sa kanyang school.
The taxis usually slip
Really?
they drive because their speed.
Ayan. Ang Yinghua, dito siya nag-aral dyan sa Yinghua.
Because Auntie, the taxis always slip when raining because the first slippery, they speed up is going so fast they will slip and they will drive out of control, isn't it?
Ay, talkative siya. Yes. They must be slowly, isn't it?
Yes, but they don't care.
No, they will care some only.
They just continue speeding up.
No, not at all. Ang cute ng mga ano dito. So, ayan. So, may college din pala yung eskwelahan niya. Kala ko primary at saka secondary lang. Ayan, nauuna na. Ayaw ko sa Coco. Okay. Ang cute ng mga ano ng instructor ng mga building dito, oh. Di ba? Ayan. Pwede ka naman din dumaan doon. Then, punta ka dyan sa B-Walk na building dyan. Pero dito kami bababa kasi mag-shortcut na kami dyan sa ano, MTR. Going walk here. To the lift or we walk here? Going to walk na tayo. Ang ganda mga ano dyan, no? Di ba? Ang ganda ng surroundings na papunta ng school. Ayan, sign up ng papunta ng... Sometimes sometimes mommy will get you. You take MTR or taxi always?
No, always,
So, ayan.
always mommy.
Me too, I feel vomit sometimes. So, dito kami. Maglalakad. Papunta ng MTR. Actually, meron naman siyang shortcutan kaso nga lang. Dito na kami sa mall maglakad.
Yingwa. Look, is this your school store, Yingwa? <laughs>
This is Wing Wah, not Ying Wah.
Yeah, this is Yingwa. See, Yingwa.
This is Wing Wah.
Wingwa?
Nothing.
Oh. <laughs> Oo nga naman, no, Wingwa. Ang dami mga nagbebenta dito ng mga ano.
This is Ying Wah, not Wing Wah.
Mga medicinal.
Hurry up, hurry up,
Many bread. Si Coco?
hurry up.
Ay, akala ko bread. Hindi pala. Hurry up, ha? We are walking. Dito kami, papunta kami ng MTR going to Tseung Kwan O from Nam Cheong, papunta ng Tseung Kwan O. Ay, may mga kandawang candies doon, no?
It's there.
This way. <coughs> Ayan. Ang cute ng ano doon, no? Oh, Skechers. Lay pa yin.
我肯定没有那个人，这个人。
Wala na. Lay pa yin. So, careful.
Remember, this is my second.
Napaka ano niya. Lay pa yin. You have to wait. Ay, no, sabi niya, oh, tinan, kalikot, oh. Oh, andun na siya. You have to wait. I wanna live. I wanna live.
Then you go down there.
Yeah. You see that? And Nam Cheong Station. So, ayan, dito kami na sa may Nam Cheong Station. Punta ng MTR. Please stop. Stop, keep walking. Makulit siya talaga, oh. Tingnan mo. Ang school niya kasi is lahat is boys. So, hindi maiwasan na makulit. Tsaka ano siya. Minsan, ay nako. Alam mo na pag boys school, eh, puro mga pasaway pa. <laughs> Ano tayo ng train. Ayan, mga classmates niya.
Ayan, may 7-Eleven doon.
我你去將軍澳就搭
7-Eleven.
我媽話要轉去
So, papunta tayo ng
最快就係搭
train.
東涌
Lita, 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 Coco. Here, Coco. This one. You don't have. Istorbo talaga to.
再搭去，即係你同我一齊。
Cannot.
點解會同
Come here.
Hong
Kong, Hong Kong.
你行嗰邊，我一條喺依邊喎。
No, 呢邊啊，Hong Kong ah. Yes.
哦，係啦，你嗰條路我依邊啊嘛。係啊。
We're going to the Hong Kong.
我去香港聯合去香港行去中環，OK？
So, ayan.
落車之後就轉
Sakay kami ng papuntang Hong Kong Island.
我教咗你點樣翻屋企咯。
So, yan. Pero wala pang
翻屋企啊？你係咪翻屋企？
好似功課得一份功課。
啊，咁少？
Come on!
嗰次
Nagmamaritesan pa. Parating na yung train. Come on, Coco. Andiyan na yung train. Oh. Ayan yung train. Punta ng Hong Kong Island. Bababa kami ng Central and then sakay kami from Central to Wan Chai. And then ay Central to North Point, then North Point to Tseung Kwan O, oh, di ba? Come on, Coco.
唔識就問，唔記得咗唔識點去就
Look at that. Come on, you sit down.
係要講嘅就講晒。
Lita, you sit down.
No, I want to.
So, ayun guys, nakarating na kami ng Tseung Kwan O. So, dito na kami sa may Tseung Kwan O. After 1 hour na biyahe namin. Makulit na Coco. Here. You go first. Here. Go, go. Dito. Ay. Ayun, dito na kami sa may Tseung Kwan O. Ang popcorn na antok na yan, oh, antok. Gisingin ko, sabi niya. Oo, alam ko, pero antok siya. You sleep eh?
No.
No. <laughs> You don't want to get your... I give you a jacket, you don't want.
It's deep inside my school bag in the bottom. So I cannot get it.
You get alam.
It's deep inside my school bag. I only
<laughs> So, ayan. Pauwi na kami ng bahay. After, nakakapagod yung magsundo sa kanya kasi ang layo-layo ng eskwelahan niya. Isang oras na pupunta at saka isang oras na pabalik. Oh. Diyos ko, tapos pagdating sa bahay, kailangan mo magluto, mag-prepare. Ay, wala pa pala kaming gulay. Walk.
Are you making a video or something?
No. I post it. Sometimes I just press on and sometimes it's not. <sighs> Dito na kami sa may Park Central. Ayun, mag-love shout out sa inyong lahat ng Academy. To Syra Subok, Josebel Garcia, Nanay Marlene, Nanay Marta, Sis EVR Vlog, Sis Fiorio, Muy Guay the Explorer, Marbelin Sumait, Weng Volante, Marles Pulido, sa lahat-lahat ng Team Academy, Josh, Josue, sino pa ba? Mga hindi ko nabanggit. Sis Josephine Tablatin Mayanang. Stop na yung ano.
Huh? New.
Yeah. They just open now.
Can we go inside and look?
No, we have to go now. You have to do your homework.
It's a new bread shop.
Yan. Sa lahat ng Team Academy, mga kay
Actually, I just got one piece of homework.
DJ Winray, hello, shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga hindi ko nabanggit.
I forgot, is it 1 or 0?
Muy guay.
I don't know.
Hello, shout out sa inyong lahat. Mga Team Academy at saka Team Medic.
At most one piece of oh, it's one piece.
Thank you, thank you so much sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. This is RC WENA saying goodbye and God bless. Thank you so much for watching. Yan. So, karating na tayo. Dito tayo dyan sa taas. This is the marketplace and then we're going up. And then, bye-bye.
Ayan. So, usapang akyat bago tayo makarating sa ating building. So, doon kami galing sa baba kanina. Ayan, makulit kong alaga. Next time, ayaw ko na siyang sumakay ng train kasi ayaw niyang umupo. Gusto niya lakad ng lakad. Eh, malikot siya. Yan guys, nandito na kami sa amin. Mega love shout out sa inyong lahat. Yung mga kademi, thank you, thank you so much. And God bless and bye-bye. Ang aming place. Bye guys, bye.